Happy Monday, beautiful people! Ako na nga ang tumindig sa kusina at nagmadali na tayong mag-skincare routine. Si J J nga ay nahiga ulit sa sofa at antok na antok pa ang ating bunso. Nagluto na nga tayo ng white egg dahil yan nga ang isa sa paborito niyang pagkain sa almusal at nilagyan lang natin yan ng salt substitute para naman mas healthy. Habang tayo nga ay nag-aantay maluto ang almusal ni Bunso ay naghanda na rin ako ng baon ni Daddy na Lebanon Bologna Sandwich at ito nga talaga ang isa sa pinakagusto niyang balaunin sa trabaho. Nagsawa na nga siya sa ham sandwich pero malamang sa mga susunod na araw ay pagsawaan na din niya ito dahil yan niya ang kanyang baon sa trabaho araw-araw. Nilagyan ko rin yan ng pepper jack cheese at pinagbaon ko rin siya ng cinnamon crumb bites. Dahil busy nga ang araw ni Daddy ay sinisigurado natin na siya nga ay may baong snacks. At ayan na nga si Mama, patuloy pa rin ang pagkilos at pagiging octopus sa kusina. Ay at ready na nga ang egg whites ni Bunso at gumawa naman tayo ng sunny side up egg para kay Daddy at kay Ate. At kitang-kita nyo na naman na may pagka-octopus talaga si Mama. Talaga namang multitasking is life. Hindi nga ako nakapagluto ng ating almusal kahapon at eto na nga ang sunny side up egg na naluto natin para kay Daddy. Dahil nakita nga yan ni Bunso ay nag-request daw ba siya kung pwedeng palitan ang kanyang almusal. Kaya naman isinali niya ang white egg sa plato at nag-request pa nga siya ng isa pang itlog para sa kanyang almusal. Sa mga oras na to ay naghahanda na nga si Daddy at si Ate sa pagpasok sa school at sa trabaho. Ayan na nga at nagsimula nang kumain si J J sa corner. Ito na din ang kanyang second sunny side up egg. Gumawa pa tayo ng tatlong piraso para kay Daddy at kay Ate. Nakapagpainit na rin ako ng tubig para sa dadalhin kape ni Daddy sa trabaho. At dahil naubos na nga ang ating mantika, ay refillan natin ang ating maliit na bote. Sa Sam's Club nga ay dalawang galon na malalaking bote ang ating binibili dahil mas nakakatipid tayo. Bumaba na rin si Daddy at nagpainit na din siya ng bahaw habang patuloy pa rin ang pagluluto natin ng sunny side up egg para nga sa ating dalaga. No salt nga or no salt substitute ang ating ginagamit para naman maiwasan natin ang high blood pressure. Dahil malapit na ngang kumulo ang mainit na tubig ni Daddy ay isinalin ko na nga ang kanyang Kopiko Cappuccino sa kanyang water bottle for work at ready na yan. Siyempre pa imekos-mekos natin at lagyan ng konting malamig na tubig dahil yan nga ang kanyang gusto. Nagbrew din ako ng aking black coffee ngayong almusal dahil hindi tayo pwedeng mag-function ng walang kape sa katawan. In-update ko na din ang kalendaryo at pagkatapos ko nga magluto ng almusal ay umupo muna si Mama for today's video. Kaway-kaway sa katulad ko na kumakain ng itlog na may sawsawang ketchup at syempre pa ang bahaw. Napakasarap talaga kahit simple lang ang ating ulam dahil kasabay kong kumain si Daddy sa mga oras na yan. Kaya naman enjoyin mo yan, Mama.
At maliban pa nga sa napakasarap nating ulam ay meron din tayong black coffee at talaga namang enjoy na enjoy tayo sa paghigop niyan. Sa mga oras na to ay bumaba na rin ang aking panganay at kumakain na din siya. Ako ulit ang naghatid sa aking mga anak dahil ngayong linggo nga ay napakabesi ng araw ni Daddy. Meron din siyang check-up mamayang hapon sa doktor, kaya ako rin ang susundo sa aking mga anak. At pagkahatid ko nga sa aking mga bagets ay nag-drive na nga tayo pauwi sa bahay. Ang ating first patient ka ay nakaschedule ng nine o'clock. At tiningnan ko muna ang ating mga pananim at ayan na nga ang iba't ibang klase nating halaman at ang ating rose bush nga ay nagsisisibulan na. Pagkatapos nating mag-ikot sa garden ay pumasok na nga si Mama at dumiretso na tayo sa kitchen para maglinis ng mga pinaggamitan at kalat sa kusina. Bago nga tayo pumasok sa work ay sinisigurado natin na maayos at malinis ang ating kitchen dahil talaga namang sumasakit ang ulo ko at allergic talaga tayo sa makalat na bahay. Hinugasan ko na din ang ating pinaglutuan ng sunny side up egg at syempre pa for the kuskos at pahid muna tayo ng ating kitchen counter. Pagkatapos nga niyan ay dumiretso naman tayo sa family room at tiniklop natin ang blanket na ginamit ni Bunso dahil hindi na nga niya natiklop bago siya pumasok sa school. Ayun na nga ang inyong mama for the linis muna ng bahay bago tayo dumiretso sa trabaho. At bago nga ako umalis ay ininit ko muna ang natira nating black coffee at nagpainit na rin ako ng tubig dahil magbabaon nga tayo ng coffee sa trabaho. At ang binaon ko nga ay ang Kopiko Brown at talaga namang napakasarap din yan. Nagbaon din tayo ng dalawang pirasong granola bar at yan na nga ang ating almusal. Bago tayo umalis ay kumain muna tayo ng isang pirasong saging para naman tayo ay hindi magkaroon ng cramps at nagbaon din tayo ng tubig dahil importante yan para tayo ay hindi ma-dehydrate. Ayun na nga at kumulo na nga ang tubig kaya naman isinalin ko na yan sa ating water bottle at syempre pa imekos-mekos natin. Bago rin ako umalis ngayon ay uminom din tayo ng vitamins dahil importante yan sa ating katawan. Syempre pasamahan natin ng calcium at vitamin D dahil si mama nga ay perimenopausal na kaya naman kaway-kaway sa mga mamis dyan na katulad ko. Dahil malinis na nga ang ating bahay ay ready nang umalis for work si mama. Ganito nga ang aking ginagawa bago ako pumasok sa trabaho dahil ako nga ay nagiging angry bird kapag hindi maayos ang aking kapaligiran. Ini-enjoy ko pa rin ang ating baong kape sa trabaho dahil coffee is life, pero maya-maya lang ay mag-jingle bell na naman si mama.
Papunta na nga ako sa aking second patient at nag-doorbell na nga si Mama para tayo ay papasukin. Maganda rin ang panahon ngayon at tingnan nyo naman si Haring Araw nakasilip na. Ayan na nga ang ating pamilya stickers at tinext ko muna ang ating third patient bago nga ako mag-drive papunta sa kanilang bahay dahil medyo malayo din yan from our patient number two. Dahil almost twenty-five minutes drive din ang ating susunod na pasyente at dadaan nga tayo sa toll gate ay sinigurado ko muna na ready na siya for therapy. At nagmag-confirm nga si patient number three ay for the drive na ulit si Mama habang nag-e-enjoy pa rin tayo ng ating baon na kape dahil talaga namang coffee is life at mahirap tayong mag-function nang walang kape sa katawan. Ito na nga ang ating drive papunta sa P Turnpike kung saan kailangan mo ang magbayad ng toll pero diretso ka na nga ang ibibill at hindi mo nga kailangan mag-abot ng cash. Dahil medyo malayo nga ang ating drive ay kumakanta pa si Mama at kumuha pa nga ng microphone. Eh di wow, siopaw, singer yan. Mag-exit na tayo at dahan-dahan tayong nag-drive para mapicturan niya ang ating plaka ng sasakyan at doon na nga nila ipapadala ang bill. Pumunta muna ako sa China Tea House para tumingin nga ng kanilang lunch combo. Pero tayo ay nasawi dahil eleven thirty pa nga ang bukas nila. Kaya naman babalik na lang tayo. Ang next patient ko nga ay almost five minutes away lang dito sa restaurant kaya pagkatapos nga ay bumalik ulit tayo at nag-take out ng dalawang lunch combo meal. At hindi ko na nga na-videohan pero tapos na tayo kitain si patient number four at pasado alauna imedya na din. Ito na nga ang ating take out, dalawang ulam at fried rice nga ang kasama sa combo pack at paborito rin niya ng ating mga bagets. Siyempre pa si Mama ay gutom na gutom na at tayo nga ay nagpasalamat sa Panginoon sa grasya na sa harapan natin. At ready na tayong sumundo sa ating mga anak pero bago ang lahat, nag-dessert pa si Mama ng kanyang homemade leche flan na talaga namang napakayami. Ito na nga ang ating drive papunta sa kanilang school for the second time around para sunduin ang ating mga anak. Dahil multitasking is life ay tinawagan ko na din ang aking mga pasyente habang nag-aantay sa aking mga bagets. four thirty ng hapon ay hinatid ko na nga si ate sa kanyang volleyball practice habang tayo nga ay nagdo-documentation. At napagod ng bonggong-bongga ang ating volleyball player at nag-request nga siyang bumili ng ice cream. Habang nag-iikot-ikot tayo sa Trader Joe's ay nakakita tayo ng ube pancake with mochi. Kaya bumili tayo ng isang box at itatry natin yan. Pagkatapos nga ay nakangiti na ang ating panganay at inihatid ko naman siya sa Y M C A para sa kanyang next volleyball training. Hindi na nga nakapag-antay ang ating dalaga at talagang kumain na siya ng bonggang-bongga.
Habang tayo nga ay nag-drive papunta sa The Y. Ayan na nga at di papigil ang ating anak. Malaking tab na ang kanyang nakuha at gusto ngang ubusin, pero pinagsabihan ni Mama yan na huwag niyan gawin at baka sumakit ang kanyang tiyan. Dahil lumabas na nga si ate at nasa volleyball practice na siya, ay si Mama naman ang umatak sa kanyang ice cream na napakasarap. Sa mga oras na ito ay kasama ko na nga si Daddy dahil inatid na niya si Bunso para sa kanyang swim practice at ako na nga ang nag-antay kay J J. For the video muna si Mama at pagkatapos nga ay umuwi na rin kami. Si Daddy nga ay naiwan sa Y M C A para antayin ang kanyang dalaga matapos ang volleyball practice. Isa na namang matagumpay na araw para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa akin dito sa Facebook World. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing. Bye-bye!